Paano mo malalaman kung jojowain ka talaga ng lalaki o katawan lang ang habol niya? Paalala lang, hindi ko sinisiraan ang mga lalaki. Hindi ko nilalahat. Ginawa ko ang video na ito dahil eto talaga ang katotohanan eh. Real talk lang tayo dito. May mga lalaki talaga na katawan lang ang habol sa babae. At meron ding mga babae na pumapatol dahil gusto nila, di ba? Walang problema kung pareho nilang gusto ang ginagawa nila. Pero kung seryosong relasyon ang habol mo at ang lalaki, yan lang pala ang gusto. Nako, nako, Inday, kawawa ka lang. Magsasayang ka lang ng oras dyan at masasaktan ka lang. Kaya naman, kung nagdududa ka sa karelasyon mo ngayon na parang yan lang ang habol niya, nako, panoorin mo ito para malaman mo. Ito ang mga senyales na panghigaan ka lang. Eto, bihira mag-reply. Nakailang text ka na para makuha ang atensyon niya. Gumawa ka ng paraan. Ni good morning, ni good evening, ni hello, wala kang natatanggap. Kamustahin ka man lang, kumain ka na ba? Pero kung may kailangan siya, at eto, sabihin na natin na kinakati siya, mabilis siyang mag-text sa iyo. O, di ba? Nako, Inday, kapag ganyan klase ang lalaki na meron ka, ganyan siya mag-text sa iyo, kapag may kailangan lang, kapag kinakati siya. Nako, nako, Inday, gumising ka sa katotohanan. Wake up! Huwag kang magbulag-bulagan. Nako, sayang lang ang peanut butter mo kung nilalaan mo lang yan sa walang kwentang tao. Nako, kung kapatid lang kita, kurutin ko yung ano mo. Kung talagang totoo ka niyang mahal, ay talagang kusa yan magte-text sa iyo na kakamustahin ka, kumain ka na ba, yung mararamdaman mo yung effort niya. Pero kung ikaw lang ang nagme-message sa kanya at siya parang walang pakialam sa inyong relasyon, hay nako, Inday, alam mo na yon. Eto, pangalawa, hindi niya pinaparamdam sa iyo na special ka. Kung wala pa siyang may nakukuha sa'yo, o sabihin na natin na hindi mo pa pinapaararo ang peanut butter mo sa kanya. Malamang, araw-araw yan. Yung tipo na ramdam mo na special ka sa kanya. Pero kapag pinagbigyan mo na, hindi na siya nag-e-effort. Napapansin mo na ikaw na lang lagi ang nag-e-effort para sa kanya. Yun ay dahil nakuha niya na ang gusto niya.
At wala siyang pakialam kung kahit mawala ka na. At bakit pa siya mag-e-effort kung naararo niya na, nakuha niya na ang pakay niya, ang gusto niya? O, di ba? Dahil kung totoong mahal ka ng isang lalaki, kahit sabihin na natin na nakuha niya na ang gusto niya, nako, talagang mag-e-effort yan, maglalaan niya ng oras sa iyo, ipaparanas niya, ipaparamdam niya sa iyo ang tunay na pagmamahal niya para sa iyo. Diyan mo malalaman kung talagang nakuha niya na ang gusto niya, pinaararo mo na, at kung ganun pa rin ang ugali niya, hindi siya nag-iba, ganun pa rin, pinaparanas niya na special ka sa kanya, laging nag-e-effort, may dala pa rin pagkain, kagaya ng dati, palagi pa rin nagte-text. Ibig sabihin nun, nasa tamang tao ka. Eto, pangatlo, laging napupunta sa SEX ang usapan. Kung ang isang lalaki na seryoso talagang jowain ka, yung sabihin na natin na totoong mahal ka niya, totoo yung pakay niya sa iyo, magiging interesado yan. Hindi yan magsasawa magtatanong tungkol sa buhay mo. Dahil gusto ka niyang kilalanin mabuti. Dahil ang lalaki, kung yan lang ang pakay sa iyo ay ang peanut butter mo. Hindi yan interesado tungkol sa buhay mo, hindi yan interesado magtanong kung anong nangyari sa buong araw mo. Oo, magte-text yan ng simpleng hi, kamusta, at pagkatapos nun, ang sunod nun, mapupunta na sa usapan ang SAX. Alam mo iyon. O, di ba? Saklap? Eto pa, siya lang ang maligaya. Sa tuwing nag-aararuhan kayong dalawa, pagkatapos, palagi kang bitin, siya lang ang maligaya. Yung tipong naghahanap ka pa sana ng more. Pero wala siyang pakialam. Nakikita mo na parang siya lang ang nag-e-enjoy. Wala siyang pakialam sa nararamdaman mo kung nag-enjoy ka ba, naging happy ka ba. Yung tipong pareho talaga kayong naging masaya sa ginawa nyo. Ngunit wala, hindi mo makitaan sa kanya ng potensyal, nag-e-effort siya para lumigaya ka rin. At kung tapos na siya, guminhawa na siya, naipalabas niya na yung tunay na happiness niya, wala na siyang pakialam sa iyo kung ano ba yung feelings mo, kung naging masaya ka rin ba. Dahil ang mahalaga lang sa kanya ay siya lamang. Kung paano siya maging maligaya, maging happy, paano siya makaraos sa kahirapan. Dahil kung totoong mahal ka niyan, talagang mag-e-effort niyan. Gusto niya ring lumigaya ka, yung talagang mapapasigaw ka talaga sa sobrang tuwa.
At ikaw naman, Inday, huwag kang puro sabi na lamang na okay lang. Nako, hindi yan maganda. Huwag kang magpanggap-panggapan, Inday. Gising ka rin pagdating sa mga ganyan. Ano siya? Bakit? Siya lang ba ang may karapatan na guminahawa? Nako, nako, Inday, maging prangka ka. Hindi porke gwapo siya, kinikilig ka, okay lang. Nako, nako, Inday, gamitin mo ang utok mo, day. Ang isip ba? Mindset. O, ayan, Inday, alam mo na kung ang isang lalaki, kung gusto ka lamang niyang araruhin. Nako, Inday, klaruhin mo yan. Huwag kang magbulag-bulagan. Hindi porket tumibok yung puso mo sa kanya, yung talagang nagtwinkle-twinkle yung heart mo, bibigay ka na. Huwag kang ganun, Inday, dahil pagdating ng panahon na ikaw ay lumobo, mabuntis, nako, iiwan ka niyan. Hindi yan magpaparamdam sa'yo, ikaw ang kawawa. Buti lamang kung yan ay seryoso sa'yo, talagang paninindigan niya, yung talagang nirerespeto ka niya, ibig sabihin, nasa tamang tao ka. Pero kapag alam mo na, ramdam mo na, pero bulag-bulagan ka pa rin, naku, naku, Inday, ikaw rin ang kawawa. Sinasabi ko sa iyo. Kaya dapat gamitin ang utok, day. Dapat maging wise tayong mga babae, hindi puro oo na lang, okay lang, ganun-ganon, kahit na ano, yung alam mo naman na pinaglalaruan ka na. So, ayun, Inday, yan ang advice ko sa'yo. <laughs> Kaya dapat ay maging ano talaga tayo sa panahon ngayon dahil bihira ka na lamang makakita ng lalaki na tapat, yung hindi ka lolokohin, ganon. Marami talagang mga cases ngayon. Tingnan nyo sa Raffy Tulfo, di ba? Maraming nagrereklamo doon na hindi pinapanagutan ng lalaki ang kanyang ano, dinadala dahil, o di ba? Yun nga eh. Kaya maging ano talaga tayo, maging wise, <laughs> kaya ganon sa pag-ibig. So, ayun lamang. Maraming maraming salamat. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please i-subscribe mo na yan at i-click mo na rin ang bell para ma-notify ka sa aking mga bagong video. Maraming maraming salamat. Bye!